Guys, may kukwento ako sa inyo. May nag-message kasi sa page natin na sobrang haba, guys. Ah. <laughs> Hindi ko na kayang basahin dito kasi talagang haba. Tapos, ang pinaka-konteksto ng message niya is, napanood niya daw yung vlog natin dati na gano'n din, may nag-message sa page natin na gusto tayong invite para tikman yung pinakamasarap na donut, yung Jess Donut doon sa may parting Binangonan. Binangonan ba yan doon? Tapos, yun yung pinaka-konteksto niya sa message niya sa akin. Gusto niya rin patikman sa akin yung produkto niya, sarili nilang gawa, yung Mongo Chip, sabi niya. Mga chips to guys, ha, Mongo Chip. Ganon. Eh sabi ko, sige boss, mamaya pagdating ko sa bahay, babasahin ko. Kasi sobrang haba eh. Tapos nag-reply siya, sabi niya, ay Chip, grabe, ang bilis na pala mag-reply, hindi ko akalain to, gano'n sabi niya. Sabi ko, sige, send mo sa akin. Pinakita sa akin yung mga gawa niya, yung mga picture, tsaka yung video. Sabi ko, sige, mag-send ka ng free sample sa akin, pero gusto ko, honest review lang tayo. Kung ano yung panlasa ko, bahala ka dyan, kung negative o positive, basta yun sasabihin ko. Okay? Kasi yun, sabi niya sa akin, okay sir, sige sir, honest review lang tayo. Kaya yun. At ito na guys, buksan natin. Grabe, ang laki naman ito. Akala ko yung sample na ilang piraso lang. Pero, grabe. Ah! Wow! Una, packaging, pasado. Ang ganda ng packaging niya, oh. Ang dami, ilang piraso to. Ala. Ala. Grabe. 3, 5, 7. 7 piraso ng chip, guys. Siguro, iba-ibang flavor to. Tara, magbukas tayo ng isa. Sabi ko sa inyo, packaging pa lang, panalong panalo na. Talagang alam mo talaga na ginawa at proseso ng maayos, oh. Anong flavor to? Cheese. Buksan na natin yung iba. Chip original, sour cream, classic, spicy barbecue. Spicy barbecue, dalawa. Spicy. Oh, walang barbecue, spicy. Grabe, oh. 7 piraso. Mongo chip. Ano bang masarap dito? Subukan natin yung spicy barbecue. Guys, talaga, tignan niyo yung packaging, oh. Talagang sealed na sealed. Grabe. Packaging pa lang quality na. Okay sa akin yung packaging. Tignan natin, paano ba to? Oh. Magkalat na ako dito, ah. Ah, okay. Oh, guys, yan laman niya, oh. Yan. Bossing, sa may-ari nito, yung nag-message sa akin. Tanda mo sinabi ko, ha. Honest review lang tayo, ha. Wala tayo, ano dito, ha. Pagandahan ng reviews, ha. Honest review lang tayo. Oh. Isa pa, isa pa.
Ang lasa niya, parang ano, pwede ba tayo magbanggit ng brand dito? Parang Nova. Yung lasa niya, hindi siya ganun kaanghang. Malalasahan mo talaga na parang Nova. Para sa akin ha, yun yung panlasa ko eh. Okay. Yan. Ito yung classic flavor. Tikman natin. Kaso galing ako sa ano, spicy ah. Sarap! Guys, napaka-crunchy. Kung may idea kayo kung nakatikim kayo ng Nova, gano'n na gano'n yung lasa. Ang galing! Panalo, bossing. Napaka-crunchy niya. Malalasahan mo yung munggo talaga. Oh, cheese. Oh, ito talaga oh. Yung binanggit ko kanina na brand, parang ganito. Grabe. Napakasarap. Cheese para sa akin. Sarap. Sarap, panalo din. Ay! Sabi pala lang may-ari nito, yung nag-message sa akin, sarili nilang gawa to guys ha. Di ba? Nakakabilib lang talaga kasi sarili nilang gawa, di ba? Iba pala yung barbecue, iba yung spicy, iba din yung spicy barbecue. Tikman natin to kasi pinaghalo ng ano eh, spicy barbecue. Grabe oh, talagang sealed na sealed eh. Ito ang laman niya oh. Ah, wow. Sarap. Ang sarap. Ang sarap. Hindi ako binayaran dito para i-promote to ha. Sinabi nga ni Bossing wala siyang pabayad sa akin. Kaya sabi ko, okay lang boss, go lang. Tutulong tayo pag may tutulong tayo. Bossing, maraming maraming salamat sa binigay mong free sample at ako pa yung napili mong para tumikim nitong produkto mo. Basta ang masasabi ko lang, napakasarap. Legit.
Overall, boss, lahat napakaganda, packaging. Ayan oh, balot na balot. Tsaka, kita mo naman oh, yayamanin yung pormahan oh. Tsaka yung laman talaga yung pinaka the best, yung loob. Spicy barbecue, classic cheese, tsaka barbecue. Yun pala natikman ko. Pero overall, boss, sobrang sarap. Kung gusto nyo matry ito, guys, meron silang Facebook page. Pwede kayo order doon. Meron din silang Shopee at saka TikTok. Ilalagay ko na lang yung link ng tatlong yon sa comment section para makaka-order din kayo at matry nyo din itong gawa ni Bossing. Munggo Chip. Napakaganda. Napakasarap. Try nyo.